Kamusta mga maka full court, welcome back sa aking channel. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang out na naman nga po si Andrew Wiggins sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang rason bakit nga ba biglaang nag-take over sa laro si LeBron James sa kanilang comeback win laban sa Los Angeles Clippers. Isang araw lamang mga maka full court ang nakakalipas mula na maging out si Andrew Wiggins sa Golden State Warriors sa kanilang huling laro kahapon, ay may kumalat na naman nga po na balita ngayong araw na hindi na naman nga po ito maglalaro muli sa kanilang susunod na laban bukas ng umaga kontra sa New York Knicks. Ayun nga dito mga maka full court, out nga po si Andrew Wiggins sa Golden State Warriors indefinitely dahil sa kanyang personal na rason. Sa madaling salita, hindi pa nga po alam ng kanilang team kung kailan ito makakapaglaro ulit sa kanilang lineup ngayong season. Alam naman nga po ninyo mga maka full court, na nawala naman nga po si Andrew Wiggins sa Warriors last year sa ganitong klaseng scenario. Kaya hindi nga po nakapagtataka kung bakit marami na nga po sa kanilang mga fans ang dismayado at galit sa kanya. Lalo pat napakahalaga nga po ng kanilang mga susunod na game na siyang dahilan bakit hindi nga po nila afford na mawalan ulit ng player. As of now nga po mga maka full court, ay nagdedelikado pa rin nga po sila na hindi makapasok sa playoffs at maging sa play-in tournament sa kanilang kasalukuyang kalagayan ngayon. At sa pagbagsak na po nilang sa ikasampung pwesto sa standings ng Western Conference. Sadyang wala nga po silang ibang choice ngayon kundi ipanalo ang kanilang mga susunod na laban sa kabila ng pagiging underman ng kanilang line-up. Samantala, pumunta naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan. Sa rason bakit nga ba biglaang nag-take over sa laro si LeBron James sa kanilang comeback win laban sa Los Angeles Clippers. Matapos nga po mga maka full court ang sobrang nakakamanghang twenty-one point comeback win ng Los Angeles Lakers laban sa Los Angeles Clippers, ay agad na nga po itong pinagkaguluhan ng mga fans at analysts sa social media lalo na nagawang performance ni LeBron James sa fourth quarter. Pero isang malaking katanungan pa rin nga po kung ano nga bang rason bakit bigla na laman nag-init ang laro ni LeBron James sa huling mga minuto ng kanilang laban. Ayun nga kay Coach Darvin Ham, ay medyo sinuwerte na nga po si LeBron James sa kanilang ginawang plano sa umpisa ng fourth quarter nang mag-init nga po ang kanyang shooting at simula nang atakihin nga po nilang yung player ng Clippers na may pinakamahinang depensa, which is ito nga po yung James Harden. Ayun nga po sa naging pahayag ni LeBron James sa kanyang post-game interview, matagal na nga po niyang sinasabi na hanggang hindi pa nga po bumababa sa zero ang oras ay hindi pa tapos ang laro.
Kaya sinikap nga po talaga niya na maibalik ang enerhiya ng Lakers para simulan ng fourth quarter at makuha ang tamang tempo na kanyang laro at kaya siyang dahilan bakit sunod-sunod ang pag-init ng kanyang shooting sa three-point line. Ika nga ay mukhang nagkaroon nga po siya dito ng Mamba mentality para buhatin ang kanilang kupunan. Sinabi na rin nga naman po nito na pangarap nga po niya na magawa ulit ang ganoong klaseng performance sa kanilang mga susunod na game ngayong season. At isa pa mga maka full court, malapit na rin nga po niya maabot yung forty thousand points at ilang game na lang makakamit niya na ang kauna-unahan na player sa kasaysayan ng N B A nakagawa ng ganitong stats, forty points na lang mga maka full court. Ang kanyang kakailanganin para maabot niya ito. At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan niyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan niyo yung video, kung may time po kayo mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.